Hi guys! Welcome to my mini vlog. Hindi pala ako nakapagbaon ng kanin kaya eto, bumili na lang ako ng Big Bite sa 7-Eleven tsaka ng kwek-kwek sa pantry namin. After pala ng work namin, naisipan ko na rin magpa-adjust ng braces kasi 3 months na rin akong walang adjust. Andito na pala ako sa dental clinic, tapos eto, pinagmamasdan ko lang yung mga nagpipintura sa harapan ko. Alas 7 pa lang ng umaga pero cut off na kasi may lakad si Doc. Wala pang 6:30 nasa dental clinic na ako, hinihintay ko na lang si Doc dumating. Ako nga pala yung unang dumating pero meron nang nakalista. Pagkatapos ko naman magpa-adjust, kinain ko naman yung famous bowl na binili ko sa KFC. First time ko pala ito matitikman kaya excited ako. Ang hirap mag voice over kapag ganito na pagkain yung nakikita ko, nakakagutom. Nagising na pala yung ate ko dyan, tapos sabi niya sa akin meron daw siyang biniling donut kaya ito pinapakain na niya. Dahil day off ko naman, naisipan ko na rin magtimpla ng kape. Sa mga hindi po nakakaalam, hindi ako mahilig uminom ng kape kasi kapag nainom ako, nahihilo po ako. After ko naman kumain, nag-harvest lang ako ng kilikili ko. Pasintabi na lang po sa mga kumakain. Yung kapatid ko palang bunso, yung nag-wax sa kilikili ko. Gumamit pala ako ng cold wax kaso hindi lahat natanggal kaya eto, gumamit ako ng ibang wax, yung iniinit naman. After malagyan ng kapatid ko ng wax yung kilikili ko, nilagyan naman niya ng tela. Kapag ganitong wax pala yung ginagamit sa kilikili, masarap sa pakiramdam, pamparam pam pam char. Mainit kasi yung wax sa pakiramdam, nakaka-relax. Yung kinaganda pala ng ganitong wax, nakuha niya lahat ng buhok sa kilikili ko. After ko pala magpa-wax sa kapatid ko, nakita ko yung mga ginagawang bakwan ng mama ko. Sa akin pala galing yung design na ganito, tapos maraming nag-order. Ito naman pala yung ilalagay sa gitna, medyo matrabaho siyang gawin kasi tinatahi pa siya. Kinukulayan din pala nila yan para may design. Tapos ayan na yung magiging finished product niya, tatahiin lang din. Maaga pa lang gumagawa na si mama ko kasi nakarush yung order. Sabi ni mama ko, wag ko na daw i-video kasi hindi pa daw siya tapos manahi. After naman manahi ni mama ko ng mga bakwan, nagluto naman siya ng tortang talong. Nakasanayan na pala namin kapag day off nagpapag-grab kami. Kaya ito, nag-order kami ng pizza. Hawaiian overload pala yung flavor ng isa. Tapos yung isa yung flavor New York overload. Hanggang dito na lang. See you on my next vlog. Bye!